So ayan, good morning sa inyong lahat mga ka-PJ. Tara, biyahe tayo ulit. Ngayong araw ay Lunes na Lunes, no? Balik normal na naman. Traffic na naman mga ka-PJ at ang oras natin ay alas 6:20 na. At naka 811 pa lang tayo, dalawang bookings, no? Nakalabas tayo, ano na, alas 4. Alas 4 na tayo nakalabas. Buhay na mano natin galing doon sa amin. Papuntang Cubao, tapos Cubao naman papunta dito sa Terminal 3. So nakadalawang booking pa lang tayo, 800 ano. At bakbak tayo ulit ngayon, bakbak. Bakbak tayo. Kahit matraffic pa yan, nagsibalikan na yung mga bakasyonista nating mga kababayan. Nag-uwi yan sa kanilang probinsya, ito nagbabalikan na kaya matraffic na ulit. So nandito na ako ngayon sa Pasay, walang pumasok lang sa Terminal 3. Right, so wala pa tayong follow up, no? So habang naghihintay tayo ng follow up, kwento tayo ng konti. <laughs> You know, napapanood niyo yung mga tinatampok ko na mga kaibigan, mga tropa na dating walang-wala, dating mga taxi driver katulad nung kahapon si Sir Florence yung nakaputi na nakasombrero. Pareho kaming Bisaya, galing probinsya, pero magkaiba kami sila, taan sila ano ba si Sir Florence? Ano si Sir Florence galing sa Zamboanga. Kwentuhan nga kami yung trabaho niya dati sa probinsya. Yung namamasada din daw siya, yung alam niyo yung Skylab kung tawagin sa Bisaya. Yung motor na single na may ano, parang ito, may booking tayo. Victory Liner.
Is sharing their location.
Okay, kunin natin yan. Saan tayo papunta? Uy, ikutan man. Sige, sige, banat lang. So yun nga, yung motor na may ano, yung ang sakay niya, kabilaan. Yung single lang siya, yung parang may ano ba? <laughs> Sa Bisaya pa may katig. O, kabilaan yung sakay. Pangakyat sa bundok. Yan dati ng trabaho sa probinsya daw. Pareho-pareho kami, pero hindi ako nakaranas ng gano'n na namamasada. Kalabaw yung sa akin eh, kalabaw. <laughs> Kurmata. <laughs> Sa butas ng Maynila, yun nga, 10 taon siya nagtinda ng buko. Yung sa daan, makikita niya sa daan, nagtitinda ng buko, di ba? Ganun. Tapos napasok ng angkas yata. Ayun, napunta dito sa Grab. At yun, nakakuha ng unit na. Although hulugan, pero yun, matapos na rin yung kanya. At least nagkaroon na ng sarili, di ba? Magkano lang naman yung monthly niyan sa daily. Mas mabigat pa din yung sa akin kasi naki-boundary hulog yung sa akin eh. Sa kanya, magkano lang daily niyan? 600, 700, mga ganun lang.
Eh, ganun pa rin naman, hataw pa rin naman siyang bumiyahe. Kaya nakaka-inspire yung mga ganun, di ba? Na galing sa talagang wala, nagsisikap, di ba? Kaysa naman yung habang buhay ka lang talaga makiki-boundary lang, di ba? Dapat may pangarap, di ba? Dapat mangangarap man lang. At katulad sa iyo, Sir, ano, Sir Idol, Junior Jose, talagang gigil na gigil si Sir na makakuha ng hulog boundary. <laughs> Ganito sir, may advice ako sa iyo. Nasa abroad ka naman, try mo rin mag-ipon pang down, di ba? Para pag uwi mo dito sa Pilipinas next year, baka meron ka ng ipon na konti. Meron dyan mga ano, mag-inquire-inquire ka sa mga kasa. Sa Toyota, Mitsubishi, yung iba dyan, oh, zero down payment yung iba dyan. Oh, malay mo, ma-approve ka, di ba? Yan ang una mong priority, huwag yung hulog boundary. Yung hulog boundary, ano na lang yan, secondary na lang yan. Di ba? Primary mo yung ano, yung kumuha ka ng sarili mo. Di ba? Para magaan. Magaan yung hulog sa araw-araw. Di ba? Try mo, wag yung agad priority mo yung ano, yung hulog boundary. Pag wala na talagang choice, talaga, oh, yun. Kasi mabigat din yun, 5 years ang bubunuin mo, di ba? Isipin mo, kung kukuha ka ng hulog boundary, 5 years ang bubunuin mo, di ba? Titiis ka ng 5 years, ang laki ng hulog. Kumpara doon, kung ikaw mismo kukuha, baka naman meron kang kakayahan. Marami ng mga ano, ganyan na nagpapautang, di ba? Ano ka lang, inquire-inquire ka lang, huwag, kumbaga, subukan mo muna. Baka naman ma-approve ka. Marami na ngayon, madali na lang mag-ano ngayon. Lalo kung may kakilala ka na ahente, yeah, kung requirements lang ang pinag-usapan. Marami ahente na magagaling dyan na gagawa nila ng paraan. No? Yung mga iba kong kasama, ang dami na niyan. Yung hindi ko pa na picture lahat, pero someday may sasama natin dito sa ating vlog. Ang dami niya ng mga tropa ko na yan na dati, ano lang, nakiki-boundary lang. Tapos, hindi mo kasi kailangan magmadali. Try muna. Baka ikaw mismo makakuha ka, di ba? Oo. Una, makikiboundary ka lang muna, di ba? Pag habang nakikiboundary ka, makakakita ka o makakakilala ka ng mga kaibigan, mga, ayan, makakakita ka ng ahente na kaya kang tulungan. Importante lang, meron kang pan-down, saka meron kang bala. Kasi kung sakasakaling hindi tumakbo agad, maabot ng ilang buwan, may pang-abono ka man lang. Di ba? Yun talaga importante yung unang-una mong gawin. Alright, so, ganun lang sir, ha? Junior Jose. Relax ka lang, relax. So, nandito na yung aking pasahero.
So alright guys, singit muna tayo ng almusal. Nandito tayo ngayon sa La Paz. Singit muna tayo mabilisan kasi alas 8:31 pa lang. So meron pa tayong oras, naka-apat pa lang tayo sa ating incentive, no? May oras pa tayo. Hanggang alas 10 kasi to. Singit tayo kahit saglit lang, no? At pagkakain na pagkakain, sibat kagad tayo para makahabol pa lang tayo kahit dalawa, no? Maging anim man lang sana makuha natin ngayong umaga para mamayang hapon mga lima na lang, di ba? Kasi 11 rides to eh, 400 pesos. Alright. So tara, nandito na tayo kila Leslie. Let's go! Naka 1.8 pa lang tayo, 1.8. Anim na booking. Kain tayo. Toge, saka isda na balok. Bakbak. Ngayon partner ko, oh, na bakbakero din na kusog kay mo padagan.
Ano sa'yo?
<laughs> Kusog kay mo padagan. Oh, ito mabilis.
Dagan baktas.
Hataw to pa palagi. Ayun, oh. Di, laging ano to, 600 rides sa isang buwan.
Isang araw ko lang kinukuha yan.
Oh.
Ano pa naman kung nakita ang pating doon? Masarap ba kayo kumakain pa kayong
Dito, na. Dati lang dito ano, taxi driver ngayon, big time na to. Boss Bukil.
Oh, sabaw dito.
Operator na to. So yan ang update tayo mga ka-PJ. Ang oras natin ay alas 10:52 na ng umaga ng Lunes, June 9, 2025, no? At ang earnings natin ngayong umaga ay 2,381 at naka 11 na bookings. Ayun, ayun, oh. 11 na bookings. At para naman sa ating incentive, nakapito tayo out of 11 para sa 400 pesos, you know? So apat na lang ang hahabulin natin mamayang hapon mula alas 4 hanggang alas 8, no? At pumasok na rin pala yung ating incentive na araw-araw. Ayun, no? Kaya nagiging 3,631 na tayo, no? May pumasok na 1,200 yan para sa incentive na nakuha natin noong nakaraang linggo. Pumasok na siya ngayong umaga. Okay? So, malaking bagay, di ba? Kaya dapat loyal ka lang. Bukod sa makakakuha ka na ng KGR, meron ka pang mga incentive, di ba? Eh kung marami kang apps, kumbaga sa ano, marami kang asawa, di ba mahirap yun? Di ba magkautin-utin ka kahahanap buhay? <laughs> Tama, di ba? Subukan mo maraming asawa, di ba malilito ka?
Good morning.
Luya lang dapat. Okay.
Good morning mga kaibigan.
So yan, tara. Bakbak na tayo. Bakbak, bakbak tayo, bakbak. Hanggang mamayang gabi.
Oh, 2-0 BGC.
Let's go! Ito, may pumasok na ulit tayo.
Ano?
Papuntang Okada, oh. Galing dito sa
Baba lang 5-9.
Libre sa Pasay, papuntang Okada. Tara, let's go!
2-0 nyo na mga kaibigan.
Let's go! Shout out kay Michael Manalili. Unang-una talaga nakapanood si Idol <laughs> sa ating video. Maraming salamat, Idol. At ingat ka palagi. God bless. Amping, amping. So ayan mga ka-PJ, ang oras natin ay alas 8:59 na. At ito, pagarahin na tayo. Nandito na tayo sa Valenzuela, no? Parada Valenzuela. At ang earnings natin ngayong araw ng Lunes ay 6,000, ay mali pala, hindi pa. <laughs> 5,331 at naka 24 na bookings. At ang kagandahan pa mga ka-PJ, nakuha rin natin yung ating incentive. Saan na ba yun? Ito. Ayan, oh. 11 rides, 11 complete, 400 pesos. 1-0. <laughs> Tingnan natin yung ating KGR kung nakailan na ba tayo sa ating KGR. Naka 191 na tayo, out of 450. Pwede na. Alright, so katulad ng dati, hindi na ako magtatagal mga ka-PJ. Dahil ako ay malapit-lapit na sa bahay. At kayo naman na ulit ang bahala sa ating mga pasahero. Maulan-ulan, madulas ang kalsada, no? At mag-ingat po tayong lahat. So bukas wala rin ako ka-PJ at ako'y sasamahan ko si Alpha sa orthopedic ulit para sa kanyang therapy. At baka isisingit ko na rin yung LTO bukas. Kasi nakapag ano na tayo, nasimulan na natin nung ano yun eh, nung nakaraang coding. Eh, kailangan pang balikan kasi kaya naka-schedule tayo bukas. Pag hindi kinaya bukas, sa coding na talaga sa Miyerkules. Pero hindi ako makakabiyahe bukas mga ka-PJ ako eh. Sasamahan ko siya at magpapahinga rin ako. Okay? So sa Huwebes na ulit tayo magkita-kita mga ka-PJ. So maraming salamat muli sa inyong panonood. Ka-PJ nyo, temporary signing off. Ingat! Siguro, umira na naman ang katamaran ng aking kamay.
Huh?
Gumalaw.
Pero